Ang ipinataw na suspensyon ng National Telecommunications Commission o N T C sa S M N I. Narito
But wait, there's more. <laughs> Hindi lang S M N I ang nagpat-, ay, hindi lang M T R C B ang nagpataw. Pati N T C nagpataw na ng suspension. Nagkampi-kampihan na. Oy! Kampihan tayo! <laughs> Parang nagkakampihan yung Kamara, o nakahanap ng kakampi, M-, M T R C B, ngayon N T C naman. Oh, wait! There's more! May kasunod pa yung N T C. <laughs> Talaga. Ha? Hindi, tingnan nyo ha. Ito mga dilawang tae, ano sinasabi nila? Laos na ang P R R D. Laos na ang Duterte. Pero isipin mo, ang gusto nilang patumbahin, Duterte lang. Ilan na silang nagkakampihan ngayon? <laughs> Hindi nyo kayang one-on-one? <laughs> Alam nyo, you cannot argue sa mga aksyong ginagawa. Ako maniniwala pa ako kung halimbawa na lang eh, mahina ang Duterte kung ang pumipitik lang sa kanya ay si Llamas. Nobody. Who's Llamas? Di ba? Siya lang ang pumipitik. Tas yung iba, hindi, hindi siya pinapansin. Dead ma. Pero ito, hindi. Institusyon. Grupo, kamara. Hindi man lahat, no? Kasi andyan din ang anak ni P R R D sa kamara. But you know what I'm saying. Diba? Alam nyo. <laughs> Talagang may kamay dyan si Speaker. Di umano. Maraming nagsasabi kahit nga sila Attorney Panelo. Ha? <laughs> Sama-sama eh. Kung mahina si P R R D, hindi na kailangan ng N T C, hindi na kailangan ng M T R C B. Ha? Isang salita lang. Parang yung sinabi ni Sara, ano, tambaluslos, tang! Mm. Ngatog silang lahat. Kung malakas si Speaker, isang salita niyan, nagkukumahog <laughs> ang P-, ang Duterte. Hindi baligtad. Silang nagkakumahog. <laughs> Nagtandem-tandem pa. Ang dami. Yung anong ginagawa nilang resolusyon, puro attack sa Duterte. O, di ba? Tapos sasabihin mahina. <laughs> Pustahan nga tayo, baka wala pa nga manalong senator sa two thousand twenty-five sa Dilaw eh. O, maswerte na kayo, pasalamat kayo ha. O, pasalamat kayo matun-, matindi kung may isa o dalawang manalo sa inyong senator. Challenge ko yan sa inyong mga dilawang tae. <laughs> O, di ba? Totoo naman eh. Wala na kayo.
Ang balita ni Troy Gomez.
Naghayag ng pagdepensa ang ilang senador sa Sonshine Media Network International o mas kilala bilang S M N I laban sa naging hakbang
O ayan. Ito problema nilang malaki. Nagre-react na. Oh, ha? Nagre-react ang Senado sa ginagawa sa S M N I. Eh, tandaan natin, magkaiba po ah, bag-, bagamat sila ay parehas legislative body, magkaiba po ang Kamara at Senado. Oh. Eh, meron nga gustong gawin ng Kamara eh, di ba? Ang sabi nila, eh, di umano, gusto nilang palitan ng batas. Ang Senado sabi, hindi pwedeng, hindi kami kasali. May mga nag-react na senador, di ba? O, kasi gustong solohin. <laughs> Parang gusto magtayo ng bansa itong ibang tao sa Kamara. <laughs> Medyo may kakaiba kayong ugali, Brad. <laughs> O, ah, eto ngayon. Hindi natin alam, ha? Pero usually, magkakampi naman yung Kamara at saka Senado, eh. Pero ngayon, parang may banggaan, ha? Iba, iba, pinagtatanggol. O, umalma na ang Senado.
ng National Telecommunications Commission o N T C na suspindihin ang nasabing media network. Nagbitaw ng katanungan si Senador Imee Marcos sa kanyang Facebook account. Ani Imee, sino anya ang natatakot sa S M N I at
Oh, sino daw natatakot sa S M N I? Gusto mo ako na sumagot, Imee? Hindi, hindi. Tanong, hindi ako tatanong lang. Ha? Speaker Romualdez, ikaw ba pinaparinggan nitong pinsan mo? Di, di ba kayo nag-uusap? May tanong lang po yan. Ha? O sino bang natatakot sa S M N I? Oh. Hindi, ako takot. Tanong lang ito, Speaker Romualdez. Takot ka ba sa S M N I? Kasi parang ang dating sa akin nung sinasabi nung pinsan mo, ikaw ang pinapasaringan. Oh. Kung hindi ikaw ang pinapasaringan, i-deny mo po. I-deny nyo.
bakit kailangan i-shutdown ang mga hindi sumasang-ayon dito? Dagdag pa ng senadora, bakit pinatawan agad ng thirty-day suspension ang network na hindi man lang binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag?
Yun. I-, i-, alam mo, yun ang problema eh. Andoon ang problema. Walang problema ko sa suspension. Walang problema sa pag-contempt of court. Pero, pag hindi napapaliwanag ano yung nalabag nila coming from this regulatory board, gaya ng N T C, M T R C B, tapos hindi nyo pinagpaliwanag yung sinususpindi ninyo, alam nyong nalalabag dito. Again, Ito yung naging problema, ito yung kina-question natin kila Boying mis-, pa mismo dati pa. Due process. Hindi yung pinagta-, hindi dahil sa pinagtatanggol namin yung sa Jovelyn case, hindi sa pinagtatanggol namin si Bantag, hindi sa pinagtatanggol si Teves, hindi rin pinagtatanggol ang S M N I. But ibigay nyo yung due process. May proseso po yan. Hindi kayo pwedeng contempt ng contempt, hindi kayo pwedeng suspindi ng suspindi na hindi dumadaan sa proseso. Hindi pwede kayong case close ng case close, ninety-nine percent case close, na walang proseso. Ba't teka muna? Case close agad? Hindi pa nga nasasampa yung kaso. Asan ang due process? Kayo sa pamahalaan. May gumising kayo. Huwag niyong labagin ang, ah, karapatan sa due process. This is not an i-, just an issue kung sino may kasalanan o mali. Tama ba si Ka Eric o si P R R D? Due process. And the best due process, demanda nyo, doon kayo mag-usap, doon kayo magtalo, doon kayo magbalitaktakan. Saan? Sa hukuman. Patas. May due process. Walang palakasan.
Binigyan pa ng diin ng senadora kung takot ba tayo sa katotohanan o takot ba tayo kung tama ang S M N I.
Huh. Ah, maganda yung tanong mo. Ha. O, ako ha, hindi ako maka-Imee. Oh, kasi baka mamaya sasabihin ng iba, maka-Imee Marcos ka. Hindi po. Hindi ko po uulitin ko. Kaya tuwing nire-report ko si Imee, hindi ko sinasabing iboto nyo si Imee, ha? Hindi po. Kasi baka mamaya, hindi ko naman pinagbabintangan to si Imee, ha? Pero alam nyo naman yung, nanonood ba kayo ng, ah, Good Cop, Bad Cop? Baka ganyan ang drama ng, ng mga yan, ha? Good cop, bad cop. But anyway, hindi po sa pagbibintang, may punto naman si Imee dito. So, pakinggan na lang natin. But hindi ko ibig sabihin na suportahan. Okay? Ha? Remember that. Bad cop, good cop. <laughs> Kayo nang, uh, magsaliksik, ano man yun. Ha? Oh. Takot ba tayo na baka tama ang S M N I? Takot ba tayo sa katotohanan? Sa tingin ko lang naman, this is my opinion, takot sila. Alam niyo kung bakit? Nung sinabi, ah, nagdemanda etong, ah, sila Attorney Roque, bakit ikinulong indefinitely, kinontempt, eto sila Ka Eric. Nung nagdemanda na, biglang pinakawalan sila Ka Eric.
Takot sila sa katotohanan eh. Kasi ang katotohanan nasa hukuman, nasa korte. Sa kanila walang katotohanan. Bakit sa tingin ko walang katotohanan? Hindi sila pinagpapaliwanag. Ayaw nila ng katotohanan, hindi nila kayang i-handle ang totohanan. Parang sa mil-, yung pelikula, ano yon? They, you cannot handle the truth. You don't know the truth and you cannot handle the truth. I protect this country. Ah, di ba? Anong pelikula yon? Yung kay uh, Tom Cruise. Oh. Ayaw nila ng katotohanan. Kasi kung itong mga congressman na nag-imbestiga gusto ng katotohanan, dapat sinaliksik nila, totoo ba yung sinasabi ni Ka Eric? At kung hindi totoo, dapat, bakit sila ang nagre-react? Dapat si Romualdez ang nagdidemanda ng libel. Hindi naman sila partido doon sa usapin. Bakit itong mga, ito ang nag-iimbestiga? Ayaw nyo ba ng katotohanan? Kayo ba yung pinaparinggan ni Imee Marcos? Ngayon, eto, magdidemanda rin yung kampo ng S M N I o sila P R R D dahil hindi sila dapat pinatawan ng suspensyon. Kaya nga ang sa akin, kasi natanong ko to sa mga abogado, sabi ko dapat yung kay Attorney Roque ituloy. Kahit pinakawalan ni si Ka Eric. Eh sabi, sabi, may nagsabi sa akin abog-, abogado, magiging moot and academic na daw yan. Kasi pinakawalan na eh. O, ngayon nagdemanda si P-, sila, magdidemanda yung kampo nila P R R D ata o S M N I. Bakit sila sinuspinde? Pero sa tagal ng demanda, baka tapos na yung suspension. Naintindihan nyo? So baka mamaya, moot and academic na naman. Anong nangyari? Naharas lang ang S M N I at si P R R D at si Ka Eric. Naintindihan nyo po? Pero sa akin, hindi naman po ata magiging moot and academic yan. Bakit? Hindi po ako abogado ah, pero para sa akin napaka-importante ituloy yung demanda. Bakit? Kasi nalabag na po yung batas na freedom of expression, freedom of speech, freedom of the press. Kailangan masagot yan. Kahit matapos na po yung Matapos na po yung suspension, kahit sabihin nilang moot and academic pa yan, importante sa atin yun. Sa'yo, sa aming mga vlogger, sa inyong mga manonood at sa mga media. Kailangan masagot yun. Tama ba ang ginagawa ng N T C at S M N I? Para hindi na nauulit. Para tigil-tigilan na, na ng Kamara yung gawain ganito. Kasi pag ito, itaga nyo sa bato, pag ito hindi na desisyon na ng korte hanggang two thousand twenty-eight, simula ngayon up to two thousand twenty-eight election, problema natin yan. Mabigat po yan. Ilang taon yan. Ubos kami mga vloggers. Ubos ang media dyan. So anong gagawin namin? Yes sir, yes ma'am. Himot puwet. Hindi na rin, oy. Kaya sana ituloy yung demanda. Kahit matapos na yung suspension, kailangan na ito sagutin ng hukuman. Kasi, in my opinion, ah, naaabuso na po yung karapatan. Yung kanilang kapangyarihan ay naaabuso na po.
Ang pagkwestiyon ni Senadora Imee sa kilos ng N T C ay sinigundahan rin ni Senador Chiz Escudero. Giit ni Senator Escudero, dapat linawin ng N T C kung ano ang nilabag ng nasabing network upang maiwasan ang aligasyon ng panggigipit at pagpigil sa kalayaan ng
O ayan. Dapat, sinasabi nila yung aligasyon. Wala sinasabi ang N T C. Oh.
pamamahayag. Gayon din ang posibleng epekto nito sa pangkalahatan ng mga kritiko sa administrasyon.
Yun ang sinasabi ko eh. Di ba? Na kailangan ituloy yung demanda. Dapat ituloy ito ng Senado. Eh, si, alam mo yung kritiko ng pa, ng pamahalaan, especially nitong Kamara, itong pumipigil sa pagsasalita ng mamamahayag. Malaking problema yan.
Ikinababahala rin ni Escudero ang posibleng epekto nito sa pangkalahatan ng mga kritiko sa administrasyon. Para naman kay Senador J V Ejercito, maaring patawan ng suspensyon ang programa ng S M N I ngunit hindi ang mismong istasyon.
Oh. Ay, salamat, J B. Tama yung sinasabi mo ngayon. Kala ko sasabihin mo na naman troll yung mga ano eh. Ha? Yung hindi sang-ayon sa West Philippine Sea, West Philippine Sea issue mo. But anyway, dito naman tama siya. Oh, hindi dapat yung buong S M N I, yung programa lang. Pero para sa akin, half truth.
Hindi pa rin dapat kahit yung programa. Dapat talaga dumaan sa yung sinasabi kong paulit-ulit, due process. Kung gusto nyong suspindihin, kung gusto nyong tanggalin ang S M N I, punta kayo sa korte. Due process tayo.
Binigyan din ito ang kanyang paniniwala sa freedom of expression. Samantala sa kabilang banda, ipinaalala naman ni Senator Robin Padilla ang pinagmulan ng malayang pamamahayag. Ayon kay Senator Padilla, ang pagpapatahimik sa S M N I ay pagyurak sa ipinaglaban ng ating mga bayani.
Wala na nga eh. Wala na. Alam mo yung pinaglaban natin bago pumasok ang Duterte na ayaw na natin sa trapo. We are back on the same shit again. Sorry po. <laughs> Baka ipatawag ako. We are back on the same seat. Seat na lang. Shit again. Natanggal na yan. Nawala na yan nung panahon ng Duterte. Yung mga kakornihan na ganyan eh. Balik na naman.
Malinaw anya sa konstitusyon ang pagbibigay kalayaan na maghayag at ng pananalita. Numero uno rin anyang nilalabanan ng network ang mga nais magpabagsak sa gobyerno at ang mga kumikitil sa buhay ng mga Pilipino. Sa huli punto ng mambabatas, hinanap niya ang tamang pangangatwiran sa mga ipinataw na kaparusahan sa nasabing network.
Mabuti pa yung tama si ano dyan. Ha? Yung katwiran. Ano yung rason ninyo? Bakit kayo nagpataw N T C? Nagkampi-kampi na itong N T C tsaka M T R C B at tsaka Kamara. Banggitin ko na rin yan sila. <laughs> Yung, ay nako. Explain nyo. Padaanin nyo sa due process. At sana maganda tong ginagawa ng Senado ngayon. Ha? Salamat po sa inyo. Pero sana lang din, huwag kayong ningas kugon. Ibang klase na po ang Kamara. At alam ko, hindi usually nagtatalo yung dalawang yan. No? Pero dapat na kayong manaig. Ha? Dapat na kayong tumayo, Senado. Hmm. I-etsepuera nga kayo sa paggawa ng panibagong batas eh. Pag-amyenda ng batas, ayaw kayo isali. But i-, it's about time you speak, Senate. Eh, sa, baka mamaya ngayon lang yan, tapos wala na ulit. Naku, wag naman sana. Tuluyan nyo yan, ha? Eh, finish the good work that you have started. Uy, tindi nun na. O, sige, sige.